Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Diomedes. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Diomedes.
Kini ang problema nako bahin ni sa akong pagka taklis nga sa akong asawa ba nga manulti. Taklis kay ni siya, tikos kay manulti. Murag wa niya. Pero wa sa may bao nga nakapasakit taon siya iskatao taon niya. Ug ngano na problema ko ani no? E naniyo na ko pagsugod ang mga paghitabo ha. Dro, dali dro.
Na, ay, salamat na kay nga imo ko pagkantahan ram katingon.
Kanta-kanta ta do. Kay murag mingaw sa pangawa. Live sa edit ta kanta-kanta gud. Kanta ta tong awit pero sa una. Tong katong kanta nga Ako ang Namunit gi.
Akong namunit.
Okay, kuan na kanang murag inilunggo mo na nga kanta ba.
Ah, ang namunit ay. Oh.
Sabi niya siya pa na ako ang namingwit, di ba?
Ah, ti malipo ka tapongol karon lintian ka sakon kay.
Oh, mga <laughs> Talaga. Ako ang namunit sang pangpang sang gugma. Ang akon gipaunda madamo nga litra. Ano lang. Baruto sing sakyan sang sobre nga rusas. Loud sang post office, loud sang post office, ang giagyan niya. Loud sang post office ang iyang giyanggian. Sang sobre nga rusas barutog ginsakyan. Ang papel nga puti akon ginalayagan. Kamot ko kaglapis, kamot ko kaglapis, amo dang dansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamuni. Tao-tao lang pirmi, tao-tao lang tawi. <laughs> Buang naman di bro. Wala sing swerte, barutong bumalik.
Ano to?
Nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tarik.
Ah, tsara. Murag sa nahuman sa.
Murag sa nahuman,
Hindi to kay murag sige balik-balik to.
Ah, sige na, okay, umaw ra magyapon na.
Okay, kay katay ta dito. Ato imo parang daygon be. May daygon kay nindot to.
Eh, daygon, ah.
Ye kita. Karga.
Nanay gon kami sa pobre. Hehe. Hehe. Yan naman lang kami o kamote.
Hehe.
Hehe. Ang unang misteryo ng pagkatkat terorismo ang pang siya pagkatkat tupigis ang tiil Ligusait nga batong ko sa udot babas tapos sa may bogan kanang mga dato sad. Nanay gon kami sa dato. Ho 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 ho. Gitagaan lang kami og tabako. Ho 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 ho.
Oh, yaw yaw.
Pastilan gining mga dato, amo untang siguro aron madako-dako. Naunsa man lang gitagaan namig tabako, pero ang nakabalaka kay muhan gidagan sa kauban, wala nga pilang hinitan basig kikiha mis kapitan. Nanay gon kami sa bye-bye kapitan bye-bye. Yan daman lambay og sinugma. Sugod, sugod na ta pre, sugod pre. Pre, liwat gid ka sa imong idol pre nga si Jumedis Maturan.
Okay, ay. Ah, dili ay diwat ko taon nga kuan ko aron man ato aling
Pre, asa dito imong asawa pre?
Ay, padung na din ay, nay.
Ano padung na rin, di lang siya na to prakton siya.
Klaro kayo. Ah, dai. Sayo kami.
Lagi na inyong pagkurom diha.
Ah, bitaw.
Sa man, lig-on na gyud kay na inyong mga tinai. Kasayo pas buntag, nagtagay naman
Adi kanta niya mo dai, kanta lang ba?
Sayuhan ninyong kurom no.
Ade nya bati bisan kayo og di lang mo kanta tagay-tagay lang mayo nya. Wa man ta usa man galing kini ko botelya.
Ay sos, ay na lang ta, Jumidis. Ay, nganong imo man ang sulngon sa dining akong bana, dro.
Ay.
Sa man, wa kay tagay sa inyo, dro.
Ah, si Thunder naman na mare, kada Sabado naman na, kada Sabado naman.
Ay. Sa ato pa kada Sabado gid ka mo ani dinis bay aron manong og inom.
Ay, di, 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 wa na nako sa kada siya wa na manong ako'y nagpanhi ana niya dinhi. Bati bisan kayo ako rin maginom-inom ako rosa. May na ang mo inom, ah, inom pa ka kita ta duha imo do do imo do.
Ilom di ay palahubog tikas tanan. Pangundang na ko nimo diya. Mangita gid mo problema da kung mga sakit mo.
Ah, ah.
Kapoy ninyo.
Ay, basta lang gini mihana taon. Bida. Plahubog kuno ta nga tan-aw nang iyang tan-aw plahubog kuno ta kay kada Sabado ta magsigtagay gani. Plahubog na no ta.
Sige lang pre. Uli lang ko pre. Hapit naman sa hurot ning akong butil usa ka botelya. Ikanlay hurot na pre. Pre, sunod Sabado. Adto ta inom sa mga. Uli lang ko pre.
Ay, ay.
Sakto lang to akong giinom pre.
Ay ay sa ino pre. Ah, maho ta, maho ta. Dai, maho mi dai.
Wa pa ko kalungag. Nyagamay na lang ang bugas, dili pa igog tulog tao.
Huh? Ko pre, muli lang ko pre oy.
Ah, sige.
Ato lang ko pre, mukaon sa bahay pre. Ato lang ko mukaon.
Ah, sige pre, pasensya na kay pre ha, pre.
Bida na unsa man taon ka day.
Okay ngano man di kung si problema.
Oh, yun anak lang yung kakabastos.
Ba na unsa ka? Bastos.
Sa isa taon nimo. Ako bisita na naon nimo, okay, respite. Oy,
Kay ngano, ha? Giunsa ko mo to imong bisita di ay.
Dilo na day. Bastos kay kaganinaw, mura kag way batasan. Ako bisita na nayon nimo. Ikaw para may doon na bisita, wag ko minana sa imong bisita. Respetaran gyud ako nya ako bisita, imo binastusan.
Nagbinastos di ay ko, Jumides.
Unsa man ito gibuhat ha dito binastos. Unsa man kay unsa man ito bebe? Mura tag kag grado nga na, taas man ta kag grado, murag kag di maayong pagka pamatasan ng imo ha.
Ba ay, grabe nimo manulte. Mura na gyud naa na akong tanan.
Oo, oy. Wala ka kay bao. Ha? Versatile kay kang pagkababae. Pida, may kay kastanan, may ka binastos o sa mga tao, may ka insulto. Tanan maayo gyud kay ka. Mura kag bag-ong ni graduate og mental.
Mental. Ha, mental si mong mata.
Cum laude siguro ka dito sa mental do.
Nayabang na gyud ka diha.
O sabi ha, di gali ko kagwanta na batasan mo dai. Ah, basta. O di ko makapugong, magmahay gyud ka. Inato to akong asawa, murag lisod kay sabton ba. So kan lang siya gitagaan og gitagaan ako sa tanan niya gusto. Murag di abusar ni noon, murag gusto niya nga diron ko niya. Unya,
Ay, ikaw na lay sabot na ng imong asawa, oy, Jumides. Saon nga, pagpanganak na ko, anak, na sobrahan man na buwan.
Ah, mao ba ma?
Tagsara man gud na, mahitabo ang ingon ana ba. Kasagaran ko ang buwan, saktos buwan. Pero kini siya na sobrahan sa buwan. Imbis siya ra ka buwan para mugawas siya sa akong sabakan. Pagkaugma naman siya migawas, nasubrahan na hinuon, nahimong napo ka buwan.
Huh? Sulti na gyud ko nimo daan ma ha. Ako pinangga ko na imo akong asawa, imong anak taon pero iyang kinayang nagpakita murag anak ko kasabot taon. Mao nga pasensya lang gyud taon mo ha kung sa bitabo na inyong anak unsay akong mahimo niya pero ay kabalaka ma. Di ko manapat ng bayana. Pero kung sa gani mahitabo sa among pagpuyo, asya ra baso lang na tanan ma.
Jumides.
Oh, tay, ikaw man din eh. Huwag ka musulti mo anhi ka. Sugato, dati ka sa terminal.
Ay, may bata ang gamay kay kinahanglang sugaton.
Ah, dali, dali, sod rin tayo, sod. <clears throat> Kung asawa eh, nagtutok sa kong tatay.
<clears throat> Ay, Dahil ma. Ay,
O tay. Ni amanggot ka nasaag lagi ka.
Oh.
Nga ko nga rin, inyuhan
Ha, kalin ba yan?
Ay dili, drawing ra ni tay.
Ah, drawing ko no, drawing ko no. Karon nga.
Hala, tay.
Tay, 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 pakal sa diri tay, basi gutom kay ka. Are diri ko sina, pakal sa diri.
Uy, wa pa ko kalungag uy. Wa pa sa kalutog sudan. Palitin lang na siya dito glutondaan.
Ay, ayaw na, busog pa man ko. Mikaon akong daan dito sa terminal.
Ah, dali tay, oh, dali nga rin. Tao diri ka. Nami bakante rin kwarto. Paway sa diri. Are diri, paway diri tay.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Oy, Pare Ponso, kumusta naman ka, pre?
Ay, di suroy-suroy lang taan ni Mare. Waan man tayo trabaho, retire na man ta.
Mao ba? Hayahay na day kayo. Pilay na dawat nimo sa nga retirement, pre.
Eh, igo-igo rasad. Ultimo raman tang trabahante. Naadi ka din, he, Mare.
Oo, oy, dugay naman kung ani. Kay ay laay bitaw nga adto ta sa atong naandan nga bay. Unya ako ra man usa. Maong gidaan na lang nga niya, gida ako nga ni sa akong anak.
Oh, maayo hinuon.
Ikaw, are na lang sad nga re. Ikaw naman lang kang usa dito sa bukid.
Ah, oo, pero naman hinuoy ako mga apo. Musuroy man ako dito panagsa. Nasaya akong binuhing kanding ug baka dito. Lisod magbiyaan.
Mao ba?
Mao nga, suroy-suroy lang ko panagsa.
Ma! Dali na ma, mga on na ta. Dali na.
Ay, si Pare Ponso, dilan di nimo agdahon.
Ay, nakadungog naman ko na sa tatay. Good. Kamo mo gyud akong giingnan. Dali na mo, mga on na ta.
Ah, tay, dali, tay. Diha ka likod. Likod ka diha.
Ah, mukha ang kag chicken curry tay. Wara ba dito sa inyo ra ba?
Ay, mukaon man.
Utan naman gud pirmi ang dali dali ninyong sudan dito. Aw dinhi, buhong gyud ka sudan dinhi.
Oh, <clears throat> hello, dati luma ay. Sige, tay, kaon na diha, tay, kaon.
O sige pre, ay uwaw-uwaw pre ha, kaon diha.
<clears throat> Ay, di lang ko mauwaw kay bay manis akong anak, di manis laing tao.
Ako may nagpatukod ani, dili man imong anak tay.
Ah,
Ikaw lagi, pero ang kwarta gigamit sa pagtukod ana, naa di kay kwarta. Ah, ay, <laughs> eh, hilom diha. Pataka lang kag tabi diha, oy.
Kaon mo diha eh.
Oh, asa ka na?
Kaon mo diha. Busog pa ko.
Ah, sige, tay, kaon na mo diha. Nay, kaon na mo. Sagdi tao dito kaon. Sige, kaon mo diha, bakal mo mayo. Mga una ta. Pugong yung batasan niya ko asawa. Kay murag gigway buot manulti. Kunya.
Sir, sige na sir.
Saan siya dong ha?
Wireless nga microphone sir. Abli lang, bago pa na sir. Way kay na magamit sir.
Ah, yang anong ibaligya ni mo?
Ako lagi palit tambal sa akong asawa sir. Kay gihubak.
Oh, mao ba?
Lagi sir.
Ah, <clears throat> eh. Palitan ta na, gihubak kay mga asawa ka.
Oo, taon lagi sir. Gihubak taon.
Ay, pila man ta?
Oo, suyo oy.
Ah,
Tuo man ka ana oy. Isuyo pra na.
Di taon ma'am oy.
Kung tinuod nga ipalit sa nimong tambal, asang resita be? Tagay ko.
Totoo man sa akong asawa ma'am.
Ngano man nimo dadadaan?
Dara mo kog bahay ma'am. Nagtugon na siya sa akong anak nga naipalit nga tambal para siyang hubak.
Eh, pare ay imong anak. Kung tinuod bang gisugo siya siyang inahan pare ah.
Ma'am, eh, sir, sige na sir.
Pag pare ah imong anak ba di ka kasabot anak paari ah.
Nganong mangutan na, ma'am, gid ka unsaon akong kwarta, ma'am. Sultihan naman tayo mangita ko para ano mangita, ma'am, gyud kag ebidensya, ma'am.
Oh, unsa?
Wa man na namo pangayuan yung kwarta, gibaligya man gyud akong microphone, no. Di ko palit, di mo palit yan. Ayaw! Di mo gusay. Ila si mo. Kasi pagtuon mo, mangyo na mo yung kwarta sa mong bana. Taka lang na. Yan ay!
Hoy! Ora, awa ka salbahe sa uhana.
Ilom niya, ilom niya, Telma. Taka mo sa sagbat. Binastos ko ng style mo. Ibig sagot sa
Oy, uy, nganong masuko man koy igo ra man. Ako ra man giklaro kung para unsa. Kun di wa ba to mangilad nato, nganong masuko di ay ka?
Sa man kaila na to, eh. Unsa kaila na to?
Dili ka klaro ato, adik man tong tawhana, isuyo pra to niya, uy.
Wala kaila mo to kung saan to niyang kwarta, oy. Wa man to niya pangayuwa. Ang iya, ibaligya niya microphone.
Unya nakasiguro kang iya tong mikrofon. Unya kinawa to, unsaon man?
Ah, sabi labot og kidawa to. Ang ako, dakpon siya. Ako ni dakpon og siya nangawat, ha? Sabi akong kawat.
Di lang. Dili ka dakpon, pero makuha nagbalik nila, di ka ulian sa imong kwarta.
Ay, hilom na, ay, bida advance kay kagunaw na da. Unya, dito no, di mo gitawan. Sa no, advance kay ka.
O mangayog suri kasimple na.
Sorry, pero wa na, nakapasakit kasi mo sa kitaw.
Hala, mao ganing mangayog suri.
Na, nakapasakit ka. Wa ka mga una-una, nakapasakit ka.
Ay da, pasakit may problema na nila.
Hilom na ay, pinsa kung na, inapag yun ang taong imo.
Oh.
Gamay lagi ka, Tilma. Gamay lagi kag tuwang. One bar na lang yung kanako, Tilma!
Unsa naman sa problema ninyo, Telma?
Ambot ang tawhana ma, uy.
Ikaw man gud sad kanang baba nimo ba? Di gyud ka kapugong ana.
Sa may pugnan ako nga. Pugnan ako. Nga di ko mukaon.
Alam mo ay. Pugnan nga dili mo kaon, yabag man jud ka bisag unsaon. Pugni nang imo baba nga dili mo sultig mao. Kana nga di mo sultig mao ba? Kana nga di ka makapasakit og sulti.
Hala, uy, unsa may nakapasakit eh sa akong gisulti nga igo ra man ko nisulti sa tinuod.
Hilom dia. Tinuod lagi. Pero og tan-aw nimo nga makapasakit ka, kanang manginsulto na ka, ayaw na lang. Bisan og tinuod pa na.
Hala, masuko na di ay og misulti tas tinuod ron.
Unya, ikaw karon be, pananglitan be, ingnon ti ka nga bate kay kagnaong. Unya, tinuod na, di ka masakitan.
Oh, Dili ko masakitan kay dili man na tinuod.
Tubag! Kay nga no, gwapa na kuno ka.
Ma, ayo sa pusulti ingon ana oy kay mubumirang ba ana nimo?
Sa bumirang.
Bitaw. Moingon ka nga bati kog naong, diin man ko liwat. Di ba nimo? Ikaw kuya kong mama gud. Sa ato pa kon bati kog naong, bati sa day kag naong.
Ay, ilong day! Mga mong pakabuang ka.
Recorded by Splander Gaming.
Eh, naunsa naman tos mama ni mo, Thelma?
Da, gisulan sa patol si mama tay.
Hilom diha, oy. Ikaw manulti, no? Murag wa na kay respeto sa imong inahan.
Dili sa dingon anak tay, uy.
Usay dili. Imong giingnan nga gisulan sa patol imong inahan. Unya mingon kang dili. Wa kay tahon ni ana, oy.
Ngano gyud ay mo oy? Kontrahan jud ko ninyo tanan. Unsa bati na lang jud kay kog batasan para ninyo?
Yusa, nasuko ka?
Kinsa may dili masuko? Nga inyo mo kong tabangan dinhi.
Kaysa may nagtabang nimo, giunsa man kuno ka, ha?
Ay, buot nimo.
Ah.
Oh,
Mida, no?
Oh.
Lakaw dito sa gawas. Istoryahan Rustil matay. Lakaw dito.
<clears throat> Ay, muli na lang ko, anak. Di ko magdugay din, eh.
Ah, tay, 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 kadi, kadi.
Ato na
Wata ko, tay. Tay, Putso, wata ko. Asa pa ka, tay? Asa ka?
<coughs> Muli na lang ko kay lisod kay batasan ni mo asawa. Siya pa'y tambagan, kurihiyaan siyang sayop, siya pa'y masuko. Oh, <laughs> nagtuo tingali siya nga siya nalay sakto.
Asang din, tay. Ako to pakisultihan ron.
Oy, sorya, higyod na. Kay delikado kimo pa ng pasagdan, basig dili na ka makakontrol niya, ana.
Midasos, ang dili, tay. Ako rin bahala, re. Tilma!
Ay! Hala, Hala, suko na kaayo.
Tilma!
Hala ka.
Tilma! Asa itong pinuti na ko?
Ah, patay. Patay suko gud kay Chumidis.
Asa pinuti!
Ha, dong?
Pamutos sa imong sinina. Layas na yun!
Dong,
Karon na yun! Pusta ni mo sinina og layas karon na yun!
unya si mama.
Dala na kapil!
Apel ko doon, Jumedes. Animal, jud ka Telma, oy.
Ah, ma.
Napagan ako buwan ka.
Hala.
Ikaw ang ginakaingon, ani ba?
Paglayas mo! Mao ni ako problema. Niubos ko apil na ako ang akong ugangan taon. Kay naapil nun siya sa pagpalayas na ako sa akong asawa. Saan man ni nako? Sakto ba rin akong gihimo taon Ate Pres? Bam, nga akong palayason ng asawa. Lakip ng akong ugangan. Bam, asa man ta mabasa diha bam be kanang palayason ang ugangan be. Unsa man ka sa inyong tanaw, sakto ba ko kung kamoy pasultihon? Jumidis. Ate Pres?
Okay, ang sender na to karong adlaw, Jumides.
Si Jumides, Ate Pres. Ah, kani Jumides. Oh, kuha lang ni Jumides, Ate Pres. Kay asawa ba murag. Karang sa oh, sa una bitaw ka nang muingon ka taklis kay ka manulti inaana ba?
Jumides, oy.
O mga tickles tickles ba? Tickles manulti.
Niya bati po kayo siya, oy, kay kanang.
Di mayo.
Ito yun ba nga?
Magkauwaw biya kay kuan ako nagpatukod aning bay tay nga di na sa iyong tatay nga unya kay nya sa ako maning anak ang kwarta doon na kay kwarta.
Lakaw. Lakaw si Ate Pres.
Wala gyud ka.
Mura sa natauhan nga takal sa istorya ba?
Oo, kanang di mauwaw ba?
Iyahan naman sakto tanan.
Mao nang gipalaya siya Jumidis, Ate Pres.
Oo, lagi.
Oh, nya ang naapil taw niya ugangan. Sayo Sayo dong Jumides, sayo pa to nimo dong.
Apil ang taon. Jumidis.
Oh, naapil ang imo ugangan, murag dako-dako pa to nga wa man tawo ilabot imong ugangan taon. Nihubos ug taon sa ang iyang ugangan natin Pres niya ubos man kay apil mo palawas palaya sa mga tao.
Ubos, apil lagi
Ang siya asawa, pero dili na sakto iya, Ate Pres, amot lang ka dingon siya bam na mabasa diya nga apil ugangan pag palayas kung may ubos sawa. Be bam, unsaon nimo ana bam? Ay ikaw, Ate Pres, mayo ba iyang gibuhat?
Di, ako, para na ako, dili mayo kay maluwi pa to kastiguang.
Sakto ba siya? Wa gyud labot. Oh. Kana murag siguro na kabuhat.
Paminaw na ko ani Goliath, away-away lang magbuhagon pero mag-uli ra man gyapon ni.
Mag-uli. Oh. Kani bisag na apil na imong ugangan, murag sakit-sakit man sa na dog, pero pabalikan to imong ugangan, patagma to imong asawa. Kay para maulian sa na taon siya siyang mga gipanulti nga murag di gyud maayo taon.
Dili maayo.
Di gyud ba?
Taka lang.
Taka lang ba ba?
Doon na may penalty yung Goliath kung unsa kunong punuan mao ang bunga.
Pero kan lahi man ba ang iyang ugangan buutan man.
Okay, ari po ko sa penalty sa kakara ang tigwangan sa usa ka bulig lubi na amjo kuno'y buang.
Na kana asawa niya.
<laughs> Oh, akadiyot sa kanang kung ari ka diri sa Lucas 1 versikulo 36 ngadto 38.
Di. Sa usa man.
Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth, giingon nga dili na makaanak apan karon unom na kabuan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya. Kay alang sa Dios walay dili mahimo.
Mao na itubag ni San Gabriel do.
Si San Gabriel ni. Maingon si Maria. Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti ug mibiya ang anghel kaniya. Ngano ako ning gibasa?
Gibasa, ngano
Oh, naa man gud linya nga naapil ningon diri ay. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. Oh, ako but pasabot is kanang imong batasa, kanang batasan sa imong asawa
Silma. Mides.
Sir Mides. Ug sa kamakatiguangan palagi ig alampo.
Hindi lang po. Imo ang asawa bam.
Oh, ig alampo, ig alampo kay
Pero matod pa Pedro, dulugay pa pod.
Sa?
Ig alam po mga igos Pedro siya dulugay pa sad.
Sa na Pedro, mulag kong gani na.
Amo.
Agay.
Kanahan Ginoo.
Ig alampo, no? Okay. Nung natinga ko Goliath, sila ba ingon aning batasan siyang asawa? Wa ba ni siya kabaw sa batasan siyang asawa sa uyab pa sila?
Wa pa kay sige man to siya kuyog-kuyog sa tag-iya sa kaning Bangisinaw Dishwashing liquid si Kuya Ricky Bangis Garing. Oh, mao na sige sige kuyog sa una, mao nang wasa kay bawog unsa.
Murag naa man ta kuno yung klases tao Goliath nga ang kinaya dili mong guwa sa daga pa.
Ah, di ba?
Unya ra kuno maminyo.
Di mangutot kay madlok.
Ana na ako magminyo na.
Nagminyo to.
Na.
Ngano ka na inana Ate Prisno? Dagag sa dagag ulit tao wag utot.
Magpito na.
Ate Prisno.
Uy, unsa?
Kana ganing ina na mga uno. Di ba ang babay wow wow gamay
Oo, gamay kay kinahanglan ay di gyud. Sana lugos masud.
Pero gutom na day kay to.
Oh, pero na nagminyo na basta dako og lamo is kanahan.
Walay, hasta ganing luwa.
Tuwa na ngano kanya.
Kana yung gubat-gubat utot ninduta pa.
Sabaray gubat.
Bitaw, Ate Pres.
Sabaray.
Inana man ang magdiayon gubat-gubat utot.
Unsa? Unsa unsa?
Gubat-gubat utot, ma'am. Ana inigliyok sa asawa, prut utot. Inikuan sa abaw sa balay kayo.
Aloy. Gubat-gubat.
Gubat-gubat utot ay duta ba yan?
Wala di ay. Pero daga pag ulit tao.
Ah, wa, uy, utot di jud ka kadungog nga kay utot.
Kana siya may sibiyal di gid mo nang mutot ingon si Pedro Sibial si di gid mo si may sibiyal siya ngon lansa kapitan niya.
Ah, di ba?
Balik ta.
Aron.
Ningon magkaganiyang Goliath nga pabalik ang ugangan sa dayang asawa. Sila mo'y mag-ipon?
Dili kada ba?
Ayaw lang.
Ayaw pa, pasilo ka tayo ugangan, kung tilabot.
Oo naman.
Ay mo asawa, ayaw sa nagbirahi mo ugangan ikaw sa Jumides, basta mura ka Pedro, oy, birahan niyang ugangan.
Dili oy kay Doon na pa may puruhan. Napay puruhan nga makauli sila. Di ba?
Ay ba itong
Ah, Goliath.
<laughs>
Oh. Kani ba? Kani
Kanahan.
Kani ba akong ibasa kay alang sa Dios walay dili mahimo.
Ah.
Kanang naang dili usahay ka mo manimba Sir Diomedes. Kanang naang sulaya ko no kanang ikaw may butan sa inyong duha kanang kuan ko no kanang tambong ko no mugmisa ato ba mo musimba sa kang kuan bitaw Goliath kung taga Cebu mo ato mo sa shrine Dili ato mo sa shrine ni Tupelo Kalungsod.
Padre Siano, Padre Siano Ubod sa Ah, oh, nindot
Ato ba mo simba sa Lindugon nga simbahan?
Oh, nindot po dito.
Oh, ari ba mo sa mutambong ba kamo kanang healing mass kanang mga seminar oh,
Cebu nga. Ni Padre ni Padre Josue Cadordao, ni Padre Dondon Barok. ni Padre Tami Ugpo.
Oh, di ba ari mo di ba ari mo tambong sa kuan ay nindot kay ning muwali kani sila si Reverend Oh, na si maayo ko kan makalukman jud kag
Padre Daron dikit kano, may kanong wali.
Padre Labaho di ay.
Oh, Padre Monsignor, Bishop Labaho.
Kanang malukmay jud imong kasing-kasing. Kanang malukmay jud imong balitian.
Kinsa man ba?
Kato bitang pare nga kanunay magpaabot sa tingog ni Ate Pres, Reverend Father Renren Sinining.
Ah, Sinining, oh.
Oh, tuwa nag-assign sa Asturias.
Ah, Father
Ug si Reverend Father Red Rosales di Astuburan.
Padre Lucas Sinokod, may sa to.
Oh. Si Kuan kanang ug gusto siya nga mosimba sa danon niya asawa di ilaayan niya asawa. Ato ni Father kaysa ti mo amigong komedyante Salvang.
Padre Randy sa Tura. Padre Randy Figuracion. Padre John Parajag. Nauna nila.
Asa na sign sila ron?
Naas para apa punta.
Oh,
Kay mga buskonyan man na sila.
Oh, kay abi nimo Sir Dumides, importante nga ang panul ang kanibang mga puong nga litok sa imong asawa ug ingnon ta po nga ang iyang pamatasan na lang in general.
Oo.
Importante kaayo kung naa na unya mo'y anak.
Bitaw. Bitaw.
Kay ang imo niyang anak pareha niya sinultian sa imong iyang inahan.
Sunod sa Bitaw, lisod kay na
Nimo.
Oo.
na doon Dumides.
Ana na lang sir no nya. Kani Kari akong gibasa dire tungod kay matod pa kini kuno si Mama Mary og narad og tigpaminaw pa kuno nig radyo, drama or music kana si Mama Maria mao kuno na number one nga listener ni Ginoong Hesus.
Babang.
Ah, mura na si Lian Mariano, si Miss Inolog.
Okay, matod pa kami kuno kumpare kung kanis Ginoong Hesus na radyo pa ni nga ga drama or ga music, si Mama Mary mao yung number one nga listener kay nagsunod jud siya sa kabubuton permis Ginoo. Mao pong apan balik ta. Unsa tong gingon mo gulat nga unsa to kanang mag kanang mo uyon-uyo ang uganga unsa tingon kasi relibong ko nga magbago rang asawa.
Ugangan.
Ha? Unsa ba?
Pabalikon unsa to sila pabalikon lang.
Pabalikon ang ugangan, ang asawa patagbon.
Oh, ha?
Ah,
May ang problema ang asawa.
Asawa man. Oh.
Di ba?
Oh, lahi. Ug ako isumpay tong linya nga natibon akong gabi, lahi na ito.
Ngano man ang ugangan nimo mo imong gipalayas?
Gidili gihungit dito sa ako.
Ang usa?
Akong giliwag ang uoy. Salamat ako na natin naman.
Kuna ko ang puzzle dihan.